Hello mga ka-e-bike! Welcome to Enway E-Bike. Ito po yung aming Ento unit na naka 1,000 watts motor. I-deliver nga po natin ito papunta Commonwealth, Quezon City. So ayan yung kanyang mga design po. Meron siya compartment sa likod at dyan sa ilalim ng passenger seat. Throttle accelerator na po ito mga ka-e-bike. Napakadaming freebies gaya ng trapal, extra gulong, reverse camera at Bluetooth speaker. Tinetest drive na nga ni Sir G. Marcelo ng ABS-CBN. Yan po, isa siyang aktor sa ABS-CBN po. For more details mga ka-e-bike, contact lang po kayo sa aking number na nakapost sa timeline page po. Have a blessed day po mga ka-e-bike. Thank you so much po.